Ang komiks marami binebenta ka rin nun?
Oh, komiks?
Oo.
Oh, yung mga Darna.
Oo.
Putang ina. Darna, meron!
<chuckles> Ano ba yung mga sikat na komiks nung time na yun, ah?
Darna, tapos yung Aliwan.
Aliwan, mga Tapusan ganyan, Wakasan.
O, Wakasan. Kasi yung Darna, puro kwentong ano yun, Darna.
Mm.
Yung Wakasan naman, kwentong komedyante.
Oo.
Yung Tapusan, kwentong ano naman yun, Goons.
Oo.
Putang ina. Hoy! Oh! Sabi mga...
Binabasa mo rin yun habang binebenta mo?
Habang naka-standby ako kasi naka-stop pa ako. Hindi pa ako pwede tumawid, bawal pa eh. Pag nakago, tsaka kami, tsaka kami tinda.
Mm.
Bata, oh! Kaya ba kinakawayan? Wakasan! Tsaka Tapusan!
Mhm.
Tatlong dyaryo yun, oh! Eh, piso pa nung araw yun eh.
Yung isang komiks piso lang?
Ano, twenty-five centavos.
Ah.
Eh, di ba yung twenty-five nung araw kung nabutan mo yun?
Oo, oo.
O hindi na?
Ah, bata pa ako nun, eh.
Malaking bagay yun, twenty-five centavos.
Oo, oo.
Bigyan ko seventy-five centavos, ah. Bigyan ko piso. O yan, piso ha.
Mm.
Oh, kaya sobra to. Ayun na yan.
Mm.
Araw-araw, dalhin mo ko lagi ha.
May mga sinusundan ba kayong mga writer nun or artist o ano lang, basta kung ano lang yung nilabas binabasa niyo na?
Wala. Oo. Binabagsakan lang kami. Oy! Ah, mga Jolly Boys! Oh. Puta, ubos lahat yun.
Mm.
Pagkatapos maubos yun,
Maraming bumibili nung komiks na nung time na yun?
ang dami. Pagkatapos yun, dyaryo, ano naman tinda ko, sigarilyo naman.
Oo.
Ang sigarilyo noon, Philip, Marlboro, Hope, yun lang, tatlo lang nung araw.
Kaya nga, eh. Ngayon wala na yung lahat puro Chinese ano na. <chuckles>
Wala na, wala na yung Philip eh. Tsaka yung Palma.
Oo, mga Miss Philippines pa 'di ba yung mga parang pang ano, pang
Yung Palma naman, kulay brown. Na pag hinitit mo, akala mo tsokolate amoy.
Hmm. <chuckles>
Ganyan pa kahaba yung Palma, oh. <laughs> Tapos yung Philip Morris, ganyan din kahaba. Ngayon, puta.
Ang liit-liit na.
Andito. Nawala na yung Philip Morris.
Wala na, wala na sa Pilipinas yun.
Tawag nga ta.
More, meron pa nung More, eh, More.
Oh, yun. Wala na rin yun.
Wala na rin.
Wala na. Tsaka yung Hope.
Mm, Winston, wala na.
Meron pa.
Meron pa?
Mm. Pero hindi na ganun ka ano.
Hindi na sa gano'n kasikat, mahal na, eh.
Hindi na siya gano'ng kasarap. Pero nagtitinda akong dyaryo bossing, simula naging, naging senior ako, hindi ako natuto ng sigarilyo.
Hmm. Oh?
Puta.
Bakit?
<laughs> Yun. Ang dami ko, anim na kahan lang yung dada ko, maghapon ubos yun, oh. Bata! Sir! May pulis pa nga ako suki eh.
Mm.
Yung more! Eh siya, dalawang ka. Oh, bigay siya, bigay ko na, oh yan. Oh, sige. Yung sobra! Pag may kinabukasan, bayad na ako siya. Oh, sir. Pag hindi nagbayad, sabihin mo sa akin, punta ka presinto.
Hmm.
Nakita mo yung police station dyan ng, ng ano, sa Malugay, police station ng bumbero?
Oo, oo.
Kasi matanda yun. Panahon pa ni Mahoma yun.
Hmm. Mm.
Panahon pa ni Magsaysay yun eh.
Oo, ang tagal na.
Pag kami hindi nagbayad ng ano, sa kasamahan ko, tulungan mo ako ah. Magsumbong ka sa akin. Oo, sir, sabi pa eh. Pero wala naman. Hindi kagaya yung araw na ang pulis niya nanghihingi ngayon, di ba?
Oo.
Nung araw, hindi.
Mababait pa sila.
Oo. Wala naman po siya, nagbabayad naman ng maayos. Good! Hindi, hindi na maghapon, hindi na babayaran. Ay, nako. Ako makakalaban nila. Hindi niyo ba alam, para ko kayo, para ko na kayo mga apo. Sige, diyan na kayo sa Makati. Pag go, tabi, pag stop, tsaka yung benta, opo.
Mm, oo.
Yun.
Nung nagbebenta ka pa nung komiks, mga ilang komiks yung nabebenta mo sa isang araw?
Nasa trenta piraso.
Oh, dami din.
Dami.
Tapos hindi lang ikaw yung nagbebenta, marami pa.
Marami kami. Kaya lang, kanya-kanya ano, kanya-kanyang area.
Mm.
Makati abang hawak ko eh.
Mm.
Yung isa man Paseo.
Mm.
Yung isa naman, saan saan. EDSA, ang lawag pa ng EDSA nun eh.
Oo. Sino yung mga bumibili? Mga driver, mga Oo.
Mga driver, yung mga di-kotse.
Ay, iba-ibang tao rin.
Yung ibang tao. Iba nga, may, may, may bumili nga sa akin, nakakotse. Siya may dala ng Datsun eh.
Oo.
O ano siya,
Anong sinusubaybayan niyang ano?
yung Darna.
Darna talaga, no?
Oh, yung aking paborito. Ay, ito siya, dalawa. Yun!
<laughs>
Puta, pagbigay, pagbayad sa akin, meron pa ako sandwich. O yan, sandwich.
Ay, may tip ka pa.
Oo. Ayos na ayos ka, lagi mo akong binab... Nakadya ka niyon. Binabalot ko ng plastic.
Oo.
Para hindi madumihan. O yan, sir, ha. May plastic pa yan, ha. Oo nga, no. Kating ko talaga.
Ilang ilang ano, sa isang linggo, ilang beses silang naglalabas ng Darna Comics?
Araw-araw.
Araw-araw meron?
Meron. Tapos linggo lang wala.
Akala ko twice a week lang yun na lumalabas.
Hindi. Maganda, maganda yung story ng Darna.
Grabe naman, araw-araw.
Oo. Ako sa kinuha ko yung mga ano nun. Sabi ko, sir, nababasa na ulo yan? Oo naman. Habang nasa opisina ako. Pag break time, ito binabasa ko.
Mm.
<laughs>
Yung isang buong komiks, Darna lang ng laman nun o iba-ibang storya?
Oo. May sa, sa buong, sa buong Darna yun.
Mm.
Kung paano siya naging bato, paano niya nakuha. Masusubaybayan mo yun eh. Pag na bumili ka ng Lunes hanggang Biyernes, masusubaybayan mo yun.
Oo. Grabe. Isang isang araw-araw.
Puta na. Tapos meron na yung isa, yung komiks na yun, Batman and Batman and Robin.
<laughs> Batman and Robin.
Yun, mabenta rin sa akin yun. Oo, Batman and Robin.
Yung ano, sa Pi- Pilipinas yung gumawa o yung sa galing sa Amerika na?
Galing sa Pilipinas. Number sa Amerika.
Mm.
Ay na, kab. Ano pa?
Sikat na sikat yung komiks noon eh.
Tsaka yung ano, yung aliw na yung Popeye naman na komiks, si Brutus, si Popeye, si Olive.
Oo.
Yun, mabenta rin sa mga bata yun.
Oo.
Kuya, dyaryo ko.
Ah.
Bakit? Popeye!
<laughs>
Oh.
May may komiks na Popeye lang yung laman.
Oo, oh, Popeye, po Popeye. Kalaban ni, ni, ni Popeye, si Brutus.
Brutus. Mm.
Inaaway, inukuha niya si Olive.
Oo. Eh di English din yung salita nun.
Oo. Oh. Maganda yung pagka-English niya. Tawa kami ng tawa yan. Eh, English pa. Oy, boss, Popeye! Ito! Oh, Popeye! Oh. Oy! Saka meron pang ano, yung iba siya, yung D Y Y.
O, Liwayway, sikat din yun, magazine.
Hmm.
Mm. Maraming komiks din doon nun, no?
Ang dami, bossing. Ito, nabuta ko pa ito noon.
Mm.
Mga damo, mga ano yan, puno ng bayabas, santol, kaimito, mangga.
Oo, oo.
Inaakit namin yan.
At dito ka na lumaki sa Makati.
Kasi hindi ko lumaki, kaya nagala ako.
Mm.
Hindi nga ako nag-aaral eh. Inatupag ko pagtinda ng dyaryo eh.
<laughs> Malakas ba yung kita sa pagbenta noon ng dyaryo sa ano, komiks?
Ay, malakas po yun, parehas silang malakas. Tatawa nga kami ng tawa yun. Pag uwi namin, dami, dami ba niya, dami namin pagkain, pagkain ng mga bayabas.
Oo.
Yung mga pulis, hoy! Dahan-dahan lang, baka mahulog kayo. Sige, may bukas pa. May araw-araw pang bukas. Huwag niyong, hindi, huwag niyong ubusin, hindi niyo kaya yan. Mahulog kayo ha. Opo, wala kami, o, sige. Ganun lang. Nakita ka umakyat, oy, dahan-dahan lang ha, may bukas pa. Nakasinelas pa kayo. Hubarin niyo yan. Saka kayo makita na nakapaa. Okay.
Eh, wala pang masyadong building noon dito, no?
Ah, wala, bossing. Ito, wala. Damuhan.
Eh.
Damuhan to. Wala kang makita ng banda, bossing. Building-building.
Mm.
Wala ito.
Kahit na dyan sa may Ayala, wala pa.
Wala ang gano'n. Ito, wala ito. Damuhan yan.
Hindi nakita nyo kung paano magbago yung lugar.
Oo. Sabi ko, ibang klase yan. Eh, sa totoo lang, bossing, hindi siya pagyayabang, ano? Ang natapos ko, grade five lang.
Mm.
Hindi na ako tumungtong ng grade six. Nagtrabaho na ako sa punerarya.
Mm.
<laughs>
Nag-iimbalsa mo, gano'n?
Oo. Una, janitor. Tapos nag-aaral ko magmaneho. Pag natuto ko magmaneho, nag-aaral na ako ng balsa mo. Ayan, hanggang sa nagtitiro na.
Mm.
sixty-three. Sa Nueva Ecija.
Kailan ka nagbenta ng mga dyaryo, ano, komiks?
Grade one pa lang ako noon.
Ah, bata ka pa noon nung nagbenta ka ng dyaryo saka
Oo, bata pa ako noon. Hindi, sa kaliwa, no? Oo.
diyan lang sa may, kahit diyan na lang sa may McDo.
Ay, McDo.
Oo.
No, hindi tayo pinagbigyan, kulubin na.
Mab- hindi mabilis yung ano dito.
Top light.
Stoplight.
Mabilis yan. May nag...
Mm.
Meron isang araw dyan, motor eh. Tsaka kotse.
Oo.
Naghabulan. Aputang inabot.
Mm. Wala.
Wala, yung, yung tao lang, parang kikisay-kisay lang. Kala mo manok. <laughs>
Dinala sa ospital.
Malamang.
Sana buhay pa.
Yung kotse, tanggal yung bumper eh.
Mm.
Oh.
Malakas yung pagkakabangga.
Alam mo yung motor, di ba hindi yung motor?
Mm.
Yung motor nandun, sa McDo.
Ang layo. <laughs>
Ang layo. Doon galing kotse eh. Diyan.
Anong oras yun?
Alas otso ng gabi.
Hmm, maga pa ah.
Hmm, diyan galing mo kotse, galing di naman galing motor. Ayo, paano nangyari kung anong paano ginawa ng motor? Kung stop siya o stop yung kotse, alin sa dalawa eh. Alam mo, ang tibay no? Ang tanda na no?
Oo. Kaya nga eh. Alam kong matanda na yan pero hindi.
Alam mo may-ari niyan?
Oo.
Yung mga barko sa pier, yung mga biyang Bisaya, yung, yung nasira, yung Doña Paz.
Oo. Oo.
Yun ang may-ari niyan, Doña Paz, yung lumubog.
Mm.
Yun ang may-ari niyan, yung building niyan.
Mm. Paano nyo nalaman na sila yung may-ari?
Ang dyaryo.
Ah, sa dyaryo.
Oo. Dyaryo yan eh, Doña Paz ang may-ari. Pero hindi naman nakakuha ng gobyerno, no?
Oo.
May pera eh. Ay, dito ka, bossing?
O, dyan lang kahit sa may tabi lang.